Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Take only what resonates. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, pa-subscribe na lang guys. And if you want, pwede mo ako i-follow sa Facebook, Madam P. Ayan, i-search mo na lang hashtag Virgo Philippines, hashtag Unicorn Princess Tarot. Kasi hindi mo siya masisearch yung Madam P talaga eh. Mahirap pa siyang i-search ngayon. So, yan. Tulungan niyo ako mag-grow din sa Facebook kasi mas mabibigyan natin ng guidance din yung iba doon. At saka may sinishare ako doon guys na mga guidance din. So, you might want to check it out. So, let's start. This is for air sign. General love reading. Pag hindi ka nakaka-relate, nakaka-resonate, huwag pilitin kasi hindi to personal reading, no? Pwede ka talaga hindi makarelate, hindi makaresonate. King of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. This is your main energy. Okay, air sign, Gemini, Libra, Aquarius. Maaaring ang focus mo ngayon is may kinalaman sa iyong stability, money, and you do have here the Two of Cups. If you're single, pwedeng hindi ka pa open ngayon pagdating sa love. Huwag mo pilitin ang sarili mo, lalo na kung inuobliga ka lang naman, tas hindi ka naman ready sa sarili mo, di ba? Tas yung iba naman, if you're in a relationship or in a connection with someone, nakikita natin yung pambablock or hindi mo pagpansin sa connection na to with the Six of Wands. Okay? Might be may mga pinagfo-focusan ka ngayon. The Six of Pentacles, yeah, maybe you are focusing sa pag-balance ng finances mo. Yung iba sa inyo, maybe you are helping someone or financially pwedeng tumutulong ka rin sa iba or ikaw ito na, maybe tinatapos mo na yung pag-connect or pagtulong sa taong to. So, especially if you're dealing with someone na nagkaroon ka ng pagtulong sa kanya financially, so tinatapos mo na yon kasi una sa lahat, yung iba sa inyo, pwedeng pinipilit mo lang yung sarili mo na tulungan yung tao kahit sa sarili niya, hindi naman niya tinutulungan yung sarili niya or hindi naman siya humihingi ng tulong sa'yo. So, it's just you na parang pinipilit mo yung sarili mong sa pagtulong dito sa taong to, which is might be hindi naman niya gusto or hindi naman niya kailangan yung pagtulong na ginagawa mo. Okay? So, or might be yun yung nararamdaman mo. Hindi niya na-appreciate yung mga tulong, yung mga bagay na binigay mo. Person nakakonect mo. Yeah, this is the Seven of Swords, Gemini, Libra, Aquarius. This person is, I feel like may mga bagay siyang iniisip ngayon na may kinalaman sa future niya, the Wheel of Fortune, lalo na sa mga bagay na nangyayari sa buhay niya ngayon, mga changes na nangyayari sa buhay niya ngayon. So, might be, isa pa ito sa nagiging dahilan kung bakit Nagkakaroon ng distansya sa inyong dalawa kasi nagfo-focus siya sa mga gusto niya mangyari sa buhay niya, especially may kinalaman sa future. The Justice card is here. This is Libra energy. So, this person is focusing sa mga may kinalaman sa legal matter or documents. Anyway, ano yung emotions ninyo sa isa't isa? For air sign, Gemini, Libra, Aquarius, ano yung emotion ninyo sa isa't isa? The Three of Wands, namimiss mo yung taong to. Kasi with the Ten of Cups, mahal mo. With the Ten of Cups, mahal mo. Pwedeng may pamilya kayo or may family na involved sa inyo. Like, maybe you do have a child dito sa person na to or parang pamilya na rin yung tinuring mo sa kanya. Or may pamilya kayo. With the Knight of Cups, mahal mo tong person na to. You do love this person and you're still wishing na sana bumalik itong taong ito sa buhay mo. Okay? So, ano yung emotion niya para sa'yo? Or gusto mong magkaroon ng pamilya dito sa taong to kung wala pa. Something to do with family. And you do have here the Ace of Pentacles, Ace of Coins, Taurus, Virgo, Capricorn, the Strength card, Leo energy, Two of Swords, Gemini, Libra, Aquarius, and the Nine of Swords. So nakikita natin na pwedeng may nagpoprotekta dito sa person na to, may nagiging dahilan kung bakit parang hindi siya nagiging open sa iyo, or may nagiging dahilan kung bakit nagdidesisyon siya ng mga bagay na nakaka-apekto dito sa connection ninyo. So, maybe there's another person na involved sa mga desisyon niya sa buhay ngayon. So, yeah. Anong emotion niya ngayon sa'yo? The Ten of Swords, Gemini, Libra, Aquarius. This person, honestly, yung iba sa inyo, pwedeng naka-move on na tong taong to. Nag-end na yung sa inyo and wala na sa kanya yon. The Chariot, umiiwas or lumalayo na siya. Nagpo-focus na siya sa mga kakulangan niya na may kinalaman sa pera. So, this person is moving on or naka-move on na siya. And what will happen in the future sa inyong dalawa? You do have the King of Wands, the Ace of Swords. You have to focus on yourself. The Lovers is here. This is Gemini energy. And the Eight of Cups. I mean, something to do with communication. Nagiging maganda yung benefits sa'yo ng pakikipag-communicate sa ibang tao. Use the power of social media network or web para I mean, if you are planning na may kinalaman sa business, you can benefit from that, no? Kasi malaki ang magiging tulong sa'yo ng social media, ng web, ng maybe YouTube, TikTok, anything na may kinalaman sa pakikipag-connect sa ibang tao gamit ang web. Okay, you will benefit from that in the future. And, I mean, ito lang lagay mo sa isip mo eh, or sa utak mo, if you're dealing with someone in the past na talagang may spiritual connection kayo, kung para sa'yo, para sa'yo. Huwag mo ipilit, okay? Hayaan mo siya sa buhay niya ngayon. Mag-focus ka sa sarili mo. And then you do have here the Emperor. This is your person. Ayan, may mga priorities siya and in the future, nagtutuloy yung priorities niya na yon. And sabi ko nga, if this is a person na may soulmates, twin flame connection kayo, kung para sa'yo tong taong to, dadating ang time na magiging kayo na tong taong to. Maaaring hindi pa siya handa sa ngayon, pero hayaan mong maging handa siya muna at hayaan mo lang mag-focus siya muna sa mga lessons na dapat niya matutunan sa buhay niya. Basta mag-focus ka lang sa sarili mo. Okay? And, yeah. Nakakita tayo dito na you don't need to wait. Hindi ko sinasabi maghintay ka or so on and so forth. Basta mag-focus ka sa sarili mo, huwag mo siyang isipin or what. Kung para siya sa'yo, para siya sa'yo. Kung hindi, hayaan mo siya sa buhay niya. Yan. Kasi we do have here the Lovers. This is like Eva and Adam energy. So, yung iba kasi sa inyo, this person is for you. Pero may mga lesson pa siyang kailangan matutunan sa buhay niya. And maaaring hindi pa siya sigurado sa ngayon, kaya siya nagmo-move on, hindi pa siya sigurado sa connection ninyo. Pero time will come with the Nine of Coins when you are already successful. Marami ka ng doors na kaya pang i-open, hindi lang sa kanya, bagkus para sa iba din. I can see that this person is coming back or pabalik or papunta siya sa buhay mo. Kasi nga sabi ko sa'yo, hayaan mo lang siyang matutunan yung mga lesson na dapat niyang matutunan sa buhay niya ngayon. Pakawalan mo lang, ganun. Pag bumalik, para sa'yo talaga yan. Pag hindi, hayaan mo lang. No? Thank you for watching. I love you all and bye-bye.